Bulakenyo!
Kami yan, kami! Yes!
Ang kanilang team captain, isang napakagaling na aktor and dancer, Nikko Natividad.
Thank you, thank you.
Nico, welcome, welcome to Family Feud, Nico.
Salamat, salamat.
Nico, pakilala mo naman sa amin na mga kasama mo.
Siyempre naman, papakilala ko yan. Nasa aking tabi ang aking butihing asawa. Maganda, sexy, mabait. Bawal may makalimutan eh.
Dapat.
Siyempre, si Shelo.
Hi, Shelo.
Ang aming family financial advisor, Jojo.
Ay, mahalagang mahalaga yan.
Kailangan, siyempre, malaking jackpot prize eh.
Oo, di ba? Madadagdag sa kayamanan niya yan.
Ang agriculture princess ng Bulacan, Liza.
Hi, Liza. Bilang kayo ay uh, Team Bulakenyo, kunin na natin itong pagkakataon na batiin nyo naman yung mga kababayan nyo.
Hmm.
Napakaraming nanonood sa atin sa Bulacan, Nico.
Ayan, uh, magandang araw uh, mga taga Bulacan. Lagi nyo tandaan, walang pangit na Bulakenyo.
Yo. <laughs>
Walang pangit.
Panalo yun. Nico, good luck sa inyo, Team Bulakenyo.
Thank you, thank you.
Good luck. Ito na po. Nasa kabila po ang uh, kumpare nila. Pero sila rin daw ang uh, kaagaw sa two hundred thousand pesos na idadagdag sana sa yaman. Walang iba kundi ang Team Maginoo led by a very, very good actor and singer na si Wilbert Ross. Wilbert, welcome.
I'm so excited. Sobrang salamat po sa pag-imbita sa amin dito.
Maraming salamat din. Pero Wilbert, bago tayo mag-umpisa, eh, sino-sino ba mga kasama, magiginoong kasama natin dyan?
Ah, eto. Eto ang mga maginoo ko mga kasama. Isa sa mga kilala kong magaling na aktor at host, Migs.
What's up, Migs?
Yeah! At eto, isa, isa din sa pinakamagaling na komedyante na kilala ko, T J!
Malulupit to, malulupit. What's up, T J?
At eto, para sa akin, pinakamagaling na comedy director. Para sa kanya na, Victor Villanueva.
What's up, Direk? Ang uh, direktor na napakagandang pelikula, ang uh, Big Bird. At saka patay na si Jesus. Di ba?
Yes.
Wow. It's good to have you. Pero alam ko, magkakaibigan kayo eh, di ba? At uh, matindi yung asaran niyo. Pero ito gusto ko malaman, pare Wilbert.
Yes.
Pagdating sa kagwapuan at hulaan, sino ba mas magaling sa inyo?
Kasi height pa lang alam na eh, di ba? I mean, kasi di ba, may factor kasi talaga yung height. Tapos syempre, mas mataas yung utak ko. Yun na yun.
Ayun na yun. Ay, pare, ano, papayag ba tayo dyan?
Kahit malabo paningin ang tanungin mo, ako ituturo. Pag pinagkumpara mo kami.
Ah. Ayun na. Ito na, magkaalaman na. Di ba? Simulan na natin ang bardagulan. Nico Wilbert, let's play round one. Good luck. Nakakaiba talaga pag magkakaibigan naglalaro. Napakasaya parate. Kaya, lalo na sa tanong na to. Kasi ang sinurvey natin ay isang daang lalaki sa tanong na ito.
Boy.
<laughs> Okay. Top five answers ang hinahanap natin. Etong tanong. Kung maabutan ka ng iyong misis na may kasamang ibang babae sa bahay, saan mo sasabihing magtago ang babae? Wilbert.
Sa ilalim ng kama.
Ilalim ng kama.
Good answer! Good yan! Good yan!
Sana kasya, di ba? Survey says, meron. Eto, <laughs> Nico, ikaw nasagot. Pero huwag ka mag-alala.
Oo. No judgment.
Survey lang to. Eto, so pag kumaabutan ka ni misis na may kasama ibang babae sa bahay, saan mo sasabihin sa kanya, magtago ka saan?
Based sa sandaan na tao, ha?
Yes.
Sa cabinet.
Sa cabinet. Lalo na yung mga malalaking cabinet, no?
Cabinet, oo.
Oh. Cabinet! <laughs> Uy! What's up answer? <laughs> Nico, okay. Pass or play?
Play.
Play. Okay, let's go.
Play. Play tayo. Play.
Wilbert, balik muna tayo. Let's go play round one. Team Bulakenyo. Shelo, ayon sa isang daang lalaki, okay?
Bigat yung cabinet.
Kung maabutan ka na yung misis na may kasamang ibang babae sa bahay, saan mo sasabihin na magtago siya?
Sa banyo?
Sa banyo.
Banyo, pwede, pwede.
Banyo. Survey says, okay. Jojo, ayon sa isang daang lalaki at ayon sa iyong uh, mathematical computation, saan ba dapat uh, magtago babae pag maabutan ka ni misis na may ibang uh, babae sa bahay?
Sa likuran ng bahay.
Sa likuran. Backdoor. Survey says, Liza, again, um, based on one hundred men, okay? Kung maabutan ng misis na may kasamang ibang babae sa bahay, saan mo sasabihin sa kanya na magtago?
Pwedeng sa garahe?
Sa garahe. Para diretso uwi. Para diretso labas. Garahe. Wala. Nico, back to you. Isa na lang to. Isa pa kaya. Magtatago siya saan?
Go, likuran ng bahay. Sa, sa ano?
Kahit saan?
Likod ng pinto.
Likod ng pinto, umabot ba yon? Umabot naman. Nandiyan ba yung likod ng pinto? Wow! Hanep!